Noong unang panahon, sa isang maliit at maganda bayan, mayroong isang mahiwagang tindahan ng laruan na tinatawag na Marahas na Kamangha-manghang Mga Laruang Pook. Ang tindahan ng laruan na ito ay naiiba sa lahat ng iba pa, sapagkat puno ito ng mga laruan na nabuhay tuwing walang nakatingin. Ang tindahan ay pagmamay-ari ng isang mabait at magiliw na tagagawa ng laruan na nagngangalang Ginoong Oliver, na may espesyal na kakayahan sa paglikha ng mga pinakakahanga-hangang laruan. Sa maraming mga laruan sa tindahan, mayroong ilan na may espesyal na pagkakaibigan. Kasama sa mga laruan na ito sina Max, isang matapang at mapangahas na action figure, Lily, isang magalang at mabait na manikan na balerina, Benny, isang matalino at mausisang robot, Daisy, isang malambot at maamong teddy bear, at Sparky, isang pilyo at masayang sasakyan na laruan. Sama-sama, bumubuo sila ng isang magkakaibang grupo ng mga kaibigan na nagmamalasakit sa isa't isa. Isang araw na maaraw, nakatanggap si Ginoong Oliver ng isang kagyat na liham mula sa isang malayong bayan. Ang liham ay mula sa kanyang matandang kaibigan na si Ken Hazel, na kailangan ang kanyang tulong sa pagkukumpuni ng isang mahalagang pamanang pamilya. Sa mabigat na puso, ipinaalam ni Ginoong Oliver sa mga laruan na siya ay mawawala ng ilang araw. Ipinagkatiwala niya ang tindahan sa kanyang tapat na katulong na si Emily at umalis na may pangakong babalik agad. Habang lumilipas ang mga araw, sabik na hinihintay ng mga laruan ang pagbabalik ni Ginoong Oliver. Isang gabi, nang ang mga ilaw ng tindahan ay nagdilim at isinara ni Emily ang pinto, ang mga laruan ay nabuhay. Si Max, palaging ang lider, ay tinipon ang kanyang mga kaibigan para sa isang pulong. "Lahat, kailangan nating tiyakin na ang tindahan ay mananatiling maayos habang wala si Ginoong Oliver. Magtulungan tayo upang tiyakin na maayos ang lahat," sabi ni Max. "Iyon ay isang magandang ideya, Max. Makakatulong kami sa paglilinis at pagtiyak na lahat ay nasa tamang lugar," dagdag ni Lily. "At kung may mga laruan na kailangang ayusin, magagamit ko ang aking kasangkapan para kumpunihin sila," sabi ni Benny. "Itiyak ko na lahat ay ligtas at masaya. Kaya natin ito ng magkasama," sabi ni Daisy. "Isama niyo ako. Ikot ako at titiyakin na walang magkamali," sabi ni Sparky ng may sigla. Ang mga laruan ay nagsimulang kumilos, bawat isa ay may papel na gagampanan upang mapanatiling maayos ang tindahan. Sina Max at Lily ay nag-ayos ng mga estante at mga display cases, habang inaayos ni Benny ang mga sirang laruan. Si Daisy ay nagbigay ng aliw at katiyakan sa iba pang mga laruan, at si Sparky ay umiikot sa tindahan, binabantayan ang anumang posibleng problema. Isang gabi, habang tinatapos nila ang kanilang mga gawain, narinig nila ang isang kakaibang ingay mula sa likod ng tindahan. Nagtataka at medyo nag-aalala, sinundan ng mga laruan ang tunog patungo sa imbakan. Doon, natuklasan nila ang isang luma at maalikabok na kahon na nakatago sa isang sulok. Ang kahon ay nakakandado at may bahagyang ningning na nagmumula sa loob.
Ano kaya ang laman nito? Tanong ni Max. Mukhang mahiwaga. Baka may espesyal na dahilan kung bakit itinago ito ni Ginoong Oliver, hula ni Lily. Maaari kong subukang buksan ito. Tignan natin kung ano ang nasa loob, mungkahi ni Benny. Sa ilang mabilis na galaw, nagawang buksan ni Benny ang kahon. Nang bumukas ang takip na may kaluskos, napasinghap ang mga laruan sa gulat. Sa loob ng kahon ay isang magandang, nagniningning na kristal na tila kumikislap ng malumanay na ilaw. Kasama ng kristal ay isang luma at madilim na pergamino na may mensahe na nakasulat sa eleganteng panulat. Ano ang sinasabi nito? Tanong ni Lily. Maingat na binasa ni Max ang pergamino ng malakas. Ang kristal na ito ay naglalaman ng diwa ng kagalakan at pagtataka. Ito'y may kapangyarihang magdala ng kaligayahan sa lahat ng nagmamay-ari nito. Ngunit dapat itong protektahan, sapagkat kung ito'y mahulog sa maling mga kamay, ang kanyang mahika ay maaaring maging kalokohan. Kailangan nating protektahan ito. Hindi natin pwedeng hayaang may mangyari dito habang wala si Ginoong Oliver, sabi ni Daisy. Ako'y magbabantay. Walang makakadaan sa akin, pangako ni Sparky. Nagpasya ang mga laruan na magbantayan ang kristal upang tiyakin ang kaligtasan nito. Nang gabing iyon, habang nagbabantay si Sparky, isang maitim na anino ang lumitaw sa labas ng tindahan ng laruan. Si Knox, isang tuso at mainggitin na magnanakaw ng laruan na nakarinig ng mga balita tungkol sa enchanted na kristal. Determinado na nakawin ang mahika nito, sinubukan ni Knox na pasukin ang tindahan. Alarma ng intruder. Lahat, gumising, sigaw ni Sparky. Kumilos ang mga laruan, nagtutulungan upang ipagtanggol ang tindahan. Sina Max at Lily ay hinarangan ang pinto, habang ginagamit ni Benny ang kanyang mga kasangkapan upang mag-set up ng mga tusong bitag. Si Daisy ay nagbigay aliw sa mga natatakot na laruan, at si Sparky ay umiikot sa paligid, ginugulo si Knox at pinapapasok siya sa mga bitag ni Benny. Sa kabila ng tuso ni Knox, ang pagtutulungan at determinasyon ng mga laruan ay nagtagumpay laban sa kanya. Nahuli at nalampasan ng talino, walang nagawa si Knox kundi tumakas ng walang dala. Nagtagumpay tayo, mga kaibigan. Naprotektahan natin ang kristal at naingatan ang tindahan, sabi ni Max. Magiging labis na proud si Ginoong Oliver sa atin, sabi ni Lily. At nagawa natin ito ng magkasama, bilang mga kaibigan, dagdag ni Benny. Kinabukasan, bumalik si Ginoong Oliver sa tindahan, nagpasalamat at labis na natuwa nang makita na ang lahat ay maayos. Sinabi ni Emily sa kanya ang tungkol sa kakaibang ingay na narinig niya, ngunit itinago ng mga laruan ang kanilang pakikipagsapalaran, alam na ang kanilang pagkakaibigan at katapangan ay lalong nagpatibay sa kanila. Mula noon, patuloy na protektahan ng mga laruan ang enchanted na kristal. Tiniyak na ang mahika nito ay nagdala ng kaligayahan at pagtataka sa lahat ng bumisita sa tindahan.
At sa bawat pagdilim ng gabi, nagtitipon-tipon sila, nagbabahaginan ng mga kwento at tawa, alam na ang kanilang pagkakaibigan ang tunay na mahika na nagpapanatiling buhay sa marahas na kamangha-manghang mga laruang pook.